Hello mga idol. Ito po yung ginawa kong division dito sa kwarto. Ito naman yung mga magiging pintuan niya. Ito daw, gagawin na ito ng sliding na lang daw ang gagawin dito. Sliding na pintuan para hindi masyadong masikip kasi ito pintuan dito eh. Pero ito babaguhan din to. Magiging sliding door din to. Ito sliding dito pintuan ito. Ito na po yung division ang ginawa ko. Nagtaka kayo kung bakit design yung ginawa ko, hindi diretsuhan. Kasi ang sabi sa may-ari, pagbigyan lang daw siya. Gusto na, ganito yung gusto mangyari kasi maganda daw tingnan. Eh ko, double walling naman. Siya, okay lang. Basta sundin mo lang ako. Eh, di, sundin na natin. Pero ito na yung ano. Pero maganda naman tingnan <laughs> talaga. Yan o. At ito, okay na to. Tapos na to. Ang gagawin na namin nito, plywood na lang. Matatakpan to ng plywood. Tapos dito naman sa kabila ang gagawin ko sunod. Maya maya, ito na naman. Division din to. Ang pintuan nito, sliding dito. Ganun dito. Sliding dito. Para hindi masyadong masikip ang kwarto nila.